Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
Ngayon
Po ay marami na po kaming customer ng mga oras na ito. Yan po ay simula sa labas, nakaparking po yung mga customer namin na nasa truck. Hanggang dito po sa may kabilang truck, tumatawid po sila. Hanggang dito po sa may kabilang side. Sila po yung mga customer namin ngayong mga oras na ito. Ang oras po nito ay mga sa pagitan ng alas 10 hanggang alas 11. Wala pa pong lunch time pero may mga kumakain na kami na customer. Wala nga pala si Malditz, ang piling secretary, kaya ang nandito lang ngayon ay ang inyong kasarap, si Miranova, si Nene, at saka si Genggeng. Si Mother Earth at saka si Ursula ay nakauwi na dahil maaga sila pumapasok. Si Malditz, ang piling secretary, ay nag-day off kahapon pa. Hanggang ngayon, di ko alam kung ang day off niya ay mga 1 week o 1 month. Pwede rin one pala sa buhay niya.
Yan.
Chinek ko nga pala yung parking. Yan, nakapark pa rin dyan yung may nakapark kami na customer na truck. At saka nga pala yung kay Boss Ontong yung sa Beverage.
Kasi
Kasi iniwanan nila yung sasakyan nila dyan.
ang
Kapal na rin ng damo, no? Kailangang maipag-grass cutter na kay kuya, no? Kasi baka pamahayan na ng ahas.
kasi uso
Uso pa naman ang ahasan ngayon. Year of the Snake pa naman. Oops, nadamay pa yon. Wala lang, may segue lang. Di pa rin napapasikaso. Wala rin naman palang ilaw yung parking.
wala.
Pinatay na yung ilaw kasi nga tanghali na.
Oops!
May tarpaulin dito. Sino kaya to?
To.
Papatingin tuloy yung mga kumakain. Kasarap. May mga customer na rin kami rito.
Rap.
Ah, shoutout nga pala sa inyo sa lahat ng mga kumakain na customer namin. Parang may nakikita ko nag-usap sa dulo.
Parang si
Si Genggeng at saka si Nene mukhang nagmi-meeting ah. Ano kaya pinagmi-meetingan ng mga ito? Baka magwewelga na.
Subukan lang nila.
Pero sa tingin ko, pinagmimitingan nila, nagkapalit sila ng shirt tsaka ng pants.
Parang
Magterno yung suot nilang parehas eh, nagkasaliwa.
nagkasaliwa sila ng suot.
Pala si Chichi, eto, nangungulit to.
Ah. Lakas.
Parang nagugutom yata eh, mukhang kakain na.
Lakas.
Chichi, kilala niya ako sa tawag na Kuya Mangge kasi yun talaga ang nickname ko.
Lakas. Ano
Pakainin muna natin si
Name ko.
sabihin?
Chichi, mga kasarap, mukhang nagugutom na siya.
Lakas. Lakas. Lakas.
Oo, kilalang kilala ako ni Chichi. Siyempre, amo niya eh.
Ulit. Lakas. Lakas.
Pagkatapos natin pakainin si Chichi, kung makikita nyo ay may mga customer pa rin tayo.
Yo.
Bali yung customer natin sa kabilang mesa ay umalis na bago na naman yung mga customer natin na dumating. Oops, may kumakaway si Madam Ki. Si Miranova, ang bagong Madam Kilay.
Si nilabas
Labas ko nga pala yung cellphone ko para mas maliwanag ang ambience. Sabi ko, pakitanggal nga yung mga karton dito, yung mga pinaglagyan ng mga nuts.
ko.
Hindi ako nakikita eh.
Kasi
Gusto ko makikita ako sa cam.
medyo
Medyo maganda yung ano dito eh. Mas maganda ang view, medyo maliwanag. O, diba?
o
Kaliwanag. Then nakita nyo akong lahat. <laughs> Nga pala, mga oras na to ay dire-diretso pa rin yung mga customer natin. Saka yung ulam natin ay nasa taas ay marami pa rin.
meron ng
Tagaligpit, ayan si Nene, niligpit na niya yung isang mesa na may kumain kanina. At dito pa rin si Genggeng sa kusina, siya pa rin ang naghuhugas ng mga plato. Pero tinutulungan siya ni Nene kapag ka maraming hugasin. Check natin yung kusina. Meron pa rin palang natira na isang dalawang ulam pa rin ang natira. Meron nga pala tayo customer na magsha-shoutout. Sige na, shoutout mo na yan. Nakakatuwa ka naman kasi sinashoutout mo yung asawa mo kahit kasama mo.
Shoutout sa asawa ko. Sa bahay siya ngayon.
Ganun na pala ang bagong shoutout ngayon na iba na di ako na-inform. Pero na lang kung may iba ka pang asawa. Oh, joke lang. Ayan yung mga customer natin. Tingnan natin sa labas. May mga bago tayong customer. Bagong truck na po yan at saka bagong sasakyan. Maraming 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 po salamat sa patuloy niyo pagsuporta dito sa amin sa Reysan Eatery. Mga bagong customer na ulit natin yan. Naligpit na kanina ni Nene yung mesa. Ngayon may mga bagong kumakain na naman. Bali pa diretsong lunch na yan eh. Kaya yung iba maagang dumaan dito. Yung namang iba ay nakadaan na. Pero magla-lunch time na ng mga oras na ito. Oh, Sir Ryan, sige lang. Shoutout sa iyo. Saka sa asawa mo na si Agnes din sa anak mo. Shoutout sa inyo. Enjoy your meal dito sa Reysan Eatery. Oh, si Miranova. Parang gusto niya talagang palitan yung pangalan niya. Parang mas napipil niya yung Madam Kilay. So, yun lang mga kasarap, ang mga update dito at kaganapan sa Reysan Eatery. Tama na po ang kwento. Ito po ang inyong madaldal na si Kasarap. Nagsasabi ng maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Sangiyaw.